Alam niyo ka kanina, nung ako'y nagbabantay ng jeep pauwi sa aming bahay, may tumigil na kotse. May sakay na apat na lalaking gwapo. Sabi ko sa akin, "Miss, sakay na ikaw. Ihatid ka na namin sa bahay ninyo at kalakas ng ulan." Tapos sabi ko eh, "Hindi niyo po ako re-rapein?" Sabi sa akin eh, "Hindi." Sabi ko eh, "Hindi niyo po ako hahalikan?" Sabi sa akin eh, "Hindi ah." Sabi ko eh, "Hindi niyo po hihipuin ang legs ko?" Sabi sa akin eh, "Hindi, promise." Sabi ko eh, "Hindi niyo po hahawakan ang dibdib ko?" Sabi sa akin eh, "Hindi." Sabi ko eh, "Wala po kayong gagawin sa akin?" Sabi sa akin eh, "Wala. Wala kami gagawin sa iyo." Sabi ko eh, "Ay siya, umuwi na kayo. Hindi ako nasakay. Wala pala kayong gagawin sa akin. Mga bastos. Hindi ka sila naseseksihan sa akin. Hindi ari kanasa-nasa. Mga bastos. Walang paggalang sa Dyosa.